Hindi yung mga mekaniko sa barko to. Nalaglag yung pyesa. Pwede magmekaniko sa barko. Nalaglag yung bolt. Yan. Malapit na guys, malapit na matanggal. Dalawa pala ito, ano? Banjo bolt. Ayan. Kabilaan para hindi tumagas yung langis. Dalawa tornilyo na lang ito. Kailangan yung mga gamit natin gamitin, yung mga ano talaga, 00. Sure ball talaga. Diba? Ito, mahirap to pagka ano, na loose thread. Ang habang-haba na tornilyo yan. Kaya guys, oh. Kaya pagka ano, magbaklas kayo ng ganito, kailangan yung mga gamit. Sure ball, hindi ano, hindi pabilog. Oh, haba, oh. Oh. Yan guys. Kaya hindi naman tayo talaga expert sa pagiging mekaniko, pero marunong tayo magbaklas. Pero pang ano lang, pang sarili lang. Eh, pag kayo sa iba niya gumagawa, sarili lang. Kasi nakatutok ako sa paggawa ng sidecar. Pero ito mga ganito na umuusok, kaya natin ano yun yan. <clears throat> Hahanapin natin kung bakit siya umusok. Umusok.
Ayan. Iningatan ko baka mabali. Mahirap mabali. Bibili na naman tayo. Ayan, guys, oh. Ayan, titingnan natin yung, pero pagpapalit natin ng valve seal, ayan. Basang-basa na, oh. Ayan. Talagang kumain na siya. Tapos yung block niya. Titingnan natin yung piston ring, oh. Ayan, si block, wala namang gasgas. Walang gasgas. Malinis na malinis. Si Barako 17 natin. Ayan guys, hanggang dito lang yung video natin. Kasi mamaya pag ano, pagkatapos natin linisin, bibili na tayo ng mga pisa.